Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer mula naman kay Ace Daniel. Sir, ask ko lang po, sobra na po kasing pananakot sa amin ng dati kong ka-work. Sir, nagsanla po ang aking asawa ng five thousand A T M po ang kanyang isinanla. At ang nangyari, biglang nagkaproblema ang asawa ko sa trabaho, bigla na po siyang tinanggal kaya di siya nakapagbigay sa five thousand na kanyang utang. Ngayon po, may huling sasahurin, kaya lang po nagkaroon na naman ng problema kasi yung kanyang last pay ay back pay po, automatic po na diretso sa kanyang S S S dahil mayroon din siyang loan sa S S S. Kaya hanggang ngayon, di pa din kami nakabayad sa five thousand. Eh, ngayon po, maghanap daw kami ng attorney. Anong dapat namin gawin? Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi ba kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Ano ang dapat na gawin kung ikaw ay may utang at wala ka ng kakayahan na bayaran ang iyong utang? Maraming ganito ang kalagayan kung saan ang may utang ay hindi na makabayad dahil sa mga iba't ibang mga dahilan, gaya ng sa kaso ng ating viewer, siya ay natanggal sa trabaho. Yung mga iba naman, nalugi yung kanilang negosyo. Yung iba naman, sila ay guarantors sa umutang at yung umutang naman hindi makabayad kaya sila yung sinisingil. Kung hindi makabayad, makiusap ng maayos doon sa pinagkautangan. Huwag gumawa ng hindi kanais-nais gaya ng napabalita. Panoorin natin itong balitang ito.
Humantong sa karumal-dumal na krimen ang paniningil ng utang ng isang babae sa Quezon. Ang mga sospek pinagsasaksak ang inutangan. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa ospital na binawian ng buhay ang kuwarenta y dos anyos na si Michelle Fajarillo matapos masaksak ng apat na beses sa dibdib. Ang sospek sa krimen ang magkalibin na may utang sa kanya. Base sa investigasyon, pinapunta ng mga sospek ang biktima sa kanilang bahay sa Mauban, Quezon noong Martes. Magbabayad na raw sila ng kanilang utang.
Habang sinisingil po niya itong ah, suspect natin, doon na nga po nagkaroon ng ah, pagtatalo at nasaksak na nga po itong ating ah,
Mga kaibigan, Kawawa naman ang nagpautang. Akala niya babayaran na siya dahil pinapunta siya sa bahay ng nagkautang sa kanya. Pero anong nangyari sa kanya? Nalutas ba ang problema ng borrower? Nalutas ba yung kanyang problema, yung, nag, yung umutang?
ah, biktima.
Nagawa para matakbo palabas ng biktima para humingi ng tulong. Ang babaeng sospek agad tumakas, dala ang kutsilyong ginamit. Habang naiwan sa loob ng bahay ang kinakasama niya matapos ma-stroke. Inaresto siya ng marumosponding pulis. Sumuko rin ang babaeng sospek kalaunan. Nakuha pa ng mga pulis sa crime scene ang cellphone ng biktima. Nakulong na ang dalawang sospek sa custodial facility ng Mauban M P S at mahaharap sa kasong murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po.
Hindi nalutas ang problema ng nagkautang. Ang ginawa nila na pagpatay sa lender ay lalong nagpalala sa kanilang problema. Kaya sa ating viewer, kung talagang hindi na ninyo kaya magbayad ng iyong utang, makiusap na maayos sa iyong pinagkautangan. At kung hindi siya papayag, maaari siyang magsampa ng reklamo. Yan ay kanyang karapatan. At yung mga naman nagpautang, kung maaari naman ay bigyan naman ng kaunting panahon yung mga umutang sa inyo kung sakasakaling sila naman ay nakikiusap na maayos. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!